Naranasan niyo bang sumakit ang likod niyo, lalong-lalo na sa gilid ng palikpik or sa shoulder blade? Ang sakit niya ay parang tinusok-tusok at parang may naiipit na ugat at sobrang sakit kung minsan tagos siya hanggang dibdib. So yan ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano i-massage ang ganyang sakit. Una, hanapin yung pinakagilid ng scapula. Yan yung shoulder blade. Ayan. Mula taas hanggang baba. Tapos, dandahan, i-massage gamit ang thumb pababa. Ayan. Tapos, pag nahanap nyo na kung saan yung masakit, doon na kayo mag-focus. Halimbawa dyan, kasi kadalasan nasa bandang gitna siya ng scapula. Ang ginagawa ko para lang siyang hinahawi-hawi dahil twisted muscle yan eh, or yung parang ipit na ugat.